You get older.
Piyesta ngayon. Friends and relatives. Dito sa amin sa Camellia, Santo Niño. Ito yung R K G Hatch natin. Bukas si ano natin to. Bitaw. May kasama pa to, dalawa. Yung isa doon kay Lodi Chito Saragosa. Ano naman to, yun? Two times winner sa Lemon Baby Gold. Yung kung kay Boss Ray Bansel, yun yung sa Broadstag. Broadstag na Ponkan sa Kawan Claret. Pero isang tatay nila, yung nagkaiba lang kay Boss Chito. Two times winner yung kay Boss Chito eh, yung tatay nun. Pero yung nanay nun, yun yung kay Toto, Bicol. So ito yung iniwan ko, yung hatch. Blue legs. May ilap. Kailangan ng manok yan, masahe. Sarap sa pakiramdam nila yun. Konti lang naman manok natin. Dihimas lang muna, di ba? Himas-himas din pag may time. Ang ganda ng katawan. Buong buo. Ganda. Poging-pogi. R K G Hatch. Una po tayo nung mag-selection po si ano, si Pre Randy. Nag-separate siya kagad ng inahin. Tapos yun yung pinadala sa atin. Inahin na R K G Hatch. Tsaka ito ang resulta. May ilap lang na konti.
Yan. Yan po yung pagmasahe ng manok. Nag-usap kami kanina ni Boss Joey. Dumaan, ah, du-, umalis ako, lumabas ako. Ah, kasalubong kami ni Boss Jomar. Tapos ayun, nag-usap kami. Tapos doon banda sa kina ano, Boss Joey. Yun. Ah, buti naman at uh, may narinig siya nag-uusap sa labas. So, nag, lo, ayun, lo, siyempre bahay nila dito malapit lang. Neighbor kami. Nag-usap kami, ma, ano, matagal din. Manok din siyempre. Nasa Ligas po sila. Andiyan po sa YouTube natin. Yung pinuntahan natin farm. Kasama si ano, Boss John. Rest in peace, Boss John. Ayan. So, yan lang po. Mga stretching. So, yun, nag-usap kami, kwentuhan kami kanina. Tapos bukas, <laughs> bibitaw. Tingnan natin kung anong performance niya. Bibitaw natin si bukas. Okay na yan. Yan. Say goodbye na. Okay po, thank you sa pagsama. Yan. R K G Hatch. Six months old.